Trip ngayong araw guys ay gusto ko lang share sa inyo.
Okay, Julius, pili ka ng ngalan.
Ito kasing motor ko ay pag maulan, uh, lalo na kung malakas yung ulan,
Hindi, yan. Last na.
Sino kaya ito? Sino kaya ito?
namamatay yung makina.
Kuya Ogie?
So itatry natin kung uh, yung daanan ng tubig dito sa makina ay gumagana pa ba or barado.
Good luck, Julius and Sean. Halamang matinik.
So ngayon, uh, baka siguro barado yung daanan ng tubig kaya pag maulan, ito kasing
Two, three, go!
Sorry, Julius, may one thousand pesos ka?
ano guys, itong cap ng spark plug mayroon mga butas.
Ayan, siya kasi balik si Aling Josephine at saka si Aling Lorena.
So ibig sabihin yung tubig pumapasok siya.
Ah, sa kanyang mga partner.
Aryan at
So ayan, ayan guys, uh,
Merry, Merry ang Pasko, lalo na at may rin sina Sean, Jassy,
kung nakikita nyo ito guys sa motor nyo, silipin nyo ito guys, tingnan nyo ito. Mayroon dyan butas oh. So dyan pumapasok yung tubig. Lalo na pag malakas yung ulan, ulan kasi pag nakaganyan siya, yung ulan pumapasok dito.
Kung tingin mong nasa nice list ka ni Santa?
So ibig sabihin yan mga sir,
Sino bang mabait this year?
dito banda mababasa siya. Papasok yung tubig.
Tumbling at konting kembot na lang bukas na ng mga regalo.
Ngayon kung ang butas dito sa ilalim ay barado,
At ang pinaka-favorite nating lahat, ang mag-reunion kasama ang pamilya.
uh, yan ang isang dahilan kung bakit namamatay yung atin makina.
At dahil sharing is caring, nandito ako ngayon para i-share sa inyo ang books na books na best news na pwede nyo rin i-share sa mga kapamilya nyo sa papalapit na mga handaan.
So minsan na ako ditong uh, hindi naka-duty dahil dito. Papunta ko ng trabaho guys. So malaking abala din sa atin ito mga sir kung uh, hindi nyo ito alam.
Much improved chicken McDo na much malaki, much juicier, and much crispier versus previous recipe.
Doon sa mga bag baguhan lang sa uh, paggamit ng motor na ganito, yung Suzuki Raider one fifty, panoorin nyo ito guys.
Much masarap when shared, especially this Christmas. Nice! Ganda! Nice!
At itestingin natin ngayon kung gumagana na ba or hindi na barado yung daluyan ng tubig dito.
Sarap! At dahil this the season of giving, mamimili tayo ng paglaro para mabigyan ng espesyal na premyo.
Dito banda sa may kanyang exhaust.
Nice ladies!
Yan dito.
Piliin nyo na sila!
So gumamit lang ako nito mga sir para uh,
Thank you, Nice! Ganda!
tusukin yung ano butas doon para mga sir oh.
Kasama namin ang Baby Doll.
Team sa McDonald's stores nationwide. Happy na kayo? Ayan ang saya nila, oh. Meron na silang gift certificate. Eto na. Isa pang pwedeng-pwede niyong laruin sa mga Christmas parties ang Nice! Ganda!
So ayan, may butas siya.
Sarap! Kailangan nyo lamang talunan ng side ng salitang babanggitin ko.
So siyempre pag umulan dyan mga sir, papasok yung tubig.
Kapag tumalon sa maling salita,
Papasok dito
ang player na matitira sa laro ang ating winner at mag-uwi ng nice na prize!
sa spark plug. Ngayon kung barado ito mga sir,
Okay.
barado yung butas dito, nandito banda yan mga sir eh.
Pumila na kayo sa gitna. Tayo maglalaro na. Okay. Ready na kayo, ha? Alam niyo na gagawin. Napakasimple lamang, ha? Kung ano babanggitin yung salita, dun sa side na kayo pupunta. Diyan ang sarap at dito naman ang ganda. Eto na. In three, sarap! Ganda! Sarap! Sarap!
Ayan mga sir oh. May butas dyan banda yan oh.
At silang dalawa ni
So, tusukin nyo lang yan mga sir kung uh, baka nabarahan na yan. Kung barado yan mga sir, hindi na yan uh, lalabas yung tubig dyan. Pag pinasukan ng tubig, hindi lalabas dyan kasi barado. Ang magiging resulta, magga-ground yung um, spark plug. Kaya hindi siya ma-, hindi na siya andar kasi mapupuno ng tubig.
Okay, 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 okay. Laban na laban ka kanina. Eh, pinaglalaban mo itong tropeyo ng McDonald's na ito talaga. At dahil dyan, makakatanggap ka ng nice
So bubuhusan natin ng tubig yan, yung tinuturo ko. Para malaman natin kung uh, dumadaloy na ba yung tubig doon sa exit, sa labasan ng tubig doon sa may exhaust. Yun lang ang paraan para malaman natin kung uh, dumadaloy ba siya, kasi hindi naman natin yan masisilip. Ito yung gagamitin ko. Yan, nilagyan ko ng tubig yan. Tapos ilalagay ko yan doon sa butas. Tapos tingnan nyo dito mga sir, kung tutulo dito sa ilalim. So ibig sabihin pag tumulo yan dyan mga sir, uh, ibig sabihin yan ay okay na yung ano, okay na yung daluyan ng tubig. Hindi, hindi, hindi na siya barado. So ganoon lang ang pag uh, to troubleshoot niyan mga sir. Alam nyo ba, napaka laking problema din yan mga boss pag yan ay nabarahan. Uh, lalo na pag malakas yung ulan, malaking abala yan sa atin. Kasi yung motor ninyo, sigurado ako mamamatay yan. Kasi mag ano yan mga boss, mag uh, gaground. Kaya yan lang ang gawin ninyo mga boss. Kaya ko ito sinishare kasi na-experience ko na rin ito mga boss. Nangyari na ito sa akin. Uh, pag maulan, namamatay yung makina ng motor. So lalo na pag wala kayong dalang ano, pamunas, kailangan nyo kasing punasan para umandar. Kaya ngayon titingnan natin mga boss kung uh, nawala na ba yung bara. Ito kasing motor ko barado, kaya sinishare ko sa inyo ngayon. So ayan, tumutulo na siya mga boss. Ayan, doon sa may ilalim ng pipe. So yung butas na yan, kailangan diretso yung tubig. So natanggalan natin yung bara yan, yung tinuturo ko. So okay na yan mga boss. So yun lang. So hindi nyo na kailangan pumunta sa ano, sa shop para gumasto kayo.
Yun ang gagawin ninyo. So marami namang nag-ano nito mga boss, nag-content nito, pero kung hindi nyo pa nakikita, so ito, ito yung dahilan kung bakit yung motor nyo pag maulan ay bigla na lang namamatay, lalo na pag yung daan ay maraming tubig. Kuha na lang natin yung spark plug doon sa ilalim para kasi nabasa yun eh. Kasi tinanggal natin to. Tinanggal natin to kaya hindi yan na-under. Umandar man yan mga sir, palyado. Kaya ang gagawin natin, punasan, punasan muna natin yung spark plug sa ilalim. So tingnan nyo lang dito mga boss. Ayan, tingnan nyo dyan kung dumadaloy ba yung tubig. Kasi normal naman talaga ito na yung ano kasi nito mga boss, ayan, may butas talaga. Oh. So, ibig sabihin, papasok talaga yung tubig dyan. Kung papasok ang tubig dyan, kailangan dito <clears throat> ay may ano, may labasan ng tubig. Magan ang labasan ng tubig dapat ay uh, hindi barado. So yun lang mga boss, sana nakakuha kayo ng konting tips. Doon sa mga baguhan mga boss, uh, kung na-experience nyo rin na yung mga motor nyo ay namamatay pag maulan. So ito yung dahilan, barado dito mga boss. Mga boss, itry natin kung aandar ba ito kasi binuhusan niya natin yung uh, butas doon sa lagay ng spark plug. Testingin natin kung aandar ba. So ayan, umaandar naman mga sir. So yun lang, kung uh, kung nagustuhan nyo ang video, paki-subscribe, like and share na rin mga boss para makatulong din doon sa mga uh, gustong mag-D I Y at sa may mga ganitong problema sa kanilang motor.